Kanina nga po ay binigyan parangal, no, ng uh, pamunuan ng Philippine National Police yung pong mga Special Electoral Board, yung mga pulis na nagsilbing Board of Election Inspector, yung mga pumalit sa mga guro nitong nakalipas sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five, dyan po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magugunita mga kababayan na marami po mga guro ang nagsipag-atrasan dahil nga po sa pangamba na rin sa kanilang kaligtasan. Kaya po yung ating mga pulis mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa, eh, naglakas ang loob at uh, nagsanay sa ilalim po ng Commission on Elections para po mapangasiwaan ng maayos, mapayapa yung, yung eleksyon doon sa lugar na yon. Ha? Kaya naman uh, relentless, no, yung naging uh, approach ng P N P doon sa mga illegal na gawain doon. Bagamat may mga naitalang insidente, pero sabi nga, goods na goods, no? Dahil uh, overall, batay doon sa assessment ng P N P, generally peaceful yung nakalipas na halalan.